Uh, Hurado Kokoy, what can you say?
Um, maganda yung banat ni Vito. Medyo talo na sana si Kambal eh, kaso nachuchok konti si Vito kaya O T.
O T, O T. How about D C?
Ah, sa akin?
Kala ko si Jimmy.
Hindi, hindi. Una si ano, kay Kambal ako, pero galing talaga ni Vito.
Natin yan.
Ah, ano, O T?
O T, O T.
O T, O T, O T. Next! Oh, sino to?
Timing!
Si Tiny.
Timmy, Timmy.
Parehas tropa, O T.
O T, ah. Ah, ang may-ari ng court, ang anak ni Mayor.
First round, Christian tayo, pero second round, medyo humabol si Vito. Kaya O T na lang para mag...
It goes for O T! O T! Oy!
Sabi mo kayo pa ako kinukuhaan na.
Um, yung round one sa ano, sa utol ko, kasi nagchuchok si Vito. Yung round two goes to ano, para ay ano, para ay Vito O T tayo, O T.
Ano ba joke yun? Yung sa black book. Anong joke yun? Ah! It goes for Vito! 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 Go!
Hindi, sige, ano. Tumatalsik yung laway mo. Sa akin nadidiri ako, baka may pulmonya to. Hindi. Hindi, sige, garantisado na pagkapanalo ko rito dahil alam ko. Sa sarili ko dahil mas magaling ako sa'yo. Tol, hindi to Dota kaya hindi ka pwedeng mabagalan dito. Pre, Diyos ako rito kaya hindi mo ako pwedeng talunin. Saka, kahit lutuin, sigurado alam natin kung sino mananalo sa mga hurado dahil ako ang pinakamagaling dito.
Oh, last nine seconds, last ten seconds.
Last ten seconds ng mga tropa mo, parang tayo ng kalabaw. Ikaw yung umali-aligid, ikaw yung bangaw.
Thank you, Mamacitas again. And our venue, court. One minute for Christian. Go.
Ano sabi mo akong sandok? Tang ina, ikaw mo ang naligo sa suntok. <laughs> Tol, may ta- Tol, may tanong lang ako. Kaano mo, kaano-ano mo ba si B one at si B two? Ay, pag, pag, pag pinagsama kayo, mukha kayong kulugo. Tol, teka lang. Ako magmumura. Gera alamera, go to hell you're a bum. May poro alamat, ibig sabihin nun, fuck your mom.
Oh.
Get!
Good, good, tuloy. Tuloy, tuloy. Ganda ng time.
Answer!
Tuloy na.
Bobo! Medyo ka. Bobo. Sino yung driver niyo yung Tagalog sa inyo? Ako'y nabablanko, pero, pero itong kalabang ko mukhang, mukhang na-aksidente yung Ric-, Rico Blanco.
ten seconds.
ten seconds. Kailangan pa ba ng sampu? Boy, sa laban natin ako ang nauna, kaya mas mabuting umuwi ka na.
Wow! Alapan, alapan.
Gago, bawal double O T.
Up, yung Hurados, nasaan yung mga Hurado? Oh, Kokoy. How about? How about you?
Kuya, huwag mo akong kalimutan na na, Ron.
Um, na-choke si Christian eh. Pa wala, ay Vito.
One for Vito. Next, D C. Alias Jimmy Santos.
Ang hirap eh. Parang tuloy.
Ah, kailangan isa lang.
Pero ano lang, Christian ako.
Christian, Christian. One Vito and one for Christian. Next.
Magaling si Vito, pero mga estilo ni Christian magaling. Malupit. Christian ako.
Christian.
Oh. Si Anthony, Anthony.
Si Anthony.
Um, yung last round, yung O T, magaling si Vito, magaling din si Christian. Para sa akin, double O T.
Gago yun, double O T.
Wala na. Up, last.
Last na.
Last, last, last. Anak ni Mayor, palakpakan. Para sa venue.
Hindi, nagulan, nagulan ako kasi nalilito ako dun sa O T. Parehong magaling eh. Double O T daw.
Double O T, double O T.
Ah, double O T.
Double O T, para makabawi.
Ah, ano, ano, sabi ng crowd?
O
O T. O T. O T. One minute for Christian. Go.
One minute, ulit, ulit, hindi. Sa flip top natin to, ikaw ang aking laruan. Dahil trip ko mag-alaga ng tropang kutusan.
Huh?
Yeah.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Ako ang magmumura! Bakero sa Noyonggo. Ukin inam sa Ilocano, puta sa Tagalog, pastilan sa Ilonggo.
Oh.
Etong kalabang ko, mukhang katutubo, katutubo lang ng ngipin. <laughs>
Last last ten seconds.
Tol, nung nabangga ka sa akin, eto na ang puke, pero ikaw parang titing di tumitigas.
Palakpakan na si Christian.
Last, last.
And last, Vito. Vito. Vito.
Wait!
Alpha Eagle Python. Sagutin mo gago.
Oh, balikan mo na yung mga audience natin. Around the world, pare. Live. <laughs> Live na live po tayo sa National Geographic Channel.
Makita!
One minute for Vito. Teka, salamat ulit sa Mamasita for our sponsor. Time starts now.
Ah, sige, double O T na to, tatanggalin ko ng angas mo. Ito, garantisado, pag hinampas ko ang mukha mo sa semento, basag ang mukha mo. Saka sabihin natin, hindi, pa, wait lang, wait lang, pare, hindi. Sabihin natin, mukha kang lupa. Kasi yung mukha mo, puro parang lupang uka-uka. Wait lang, pare, wait lang, pare, meron ba eh?
Good, good, good.
Ano ba, hindi. Ang lalaki ng butas mo sa mukha. Puta, sarap magsungka! <laughs>
Last ten seconds.
Last ten seconds! Puta, ten seconds ba? Sigurado hindi ka lang pangawin pumunta ka rito. Ba't parang sinadyan niyang mukha mo?
Yes! Luto! Thank you, Mamasita!
Shut the fuck up!
Shut the fuck up!
Yan!
Up, Dorados! Guard, guard! What can you say about the battle, man?
Talo ako, talo ako.
Magaling eh. Kaso, ang mas magaling talaga si Vito, tol.
Vito, one for Vito! Next, D C, alias Jimmy Santos!
May ganun. Hindi, tama, tama si Kokoy. Ganun talaga ni Vito.
Vito, Vito.
Vito, Vito, Vito.
Um, next, Kenneth! Andre! Andre! Live! Mamaya sa Bakuta, magpe-perform ha.
Ubusin mo na to bago ano.
Malupit, pero dito oh.
Vito! Si Anthony! Si Anthony!
Huli, huli!
Ano masabi mo sa laban, pare?
Gagachu! Ah, para sa akin, lyric-wise, Vito. Galing, galing.
Ah, Vito, Vito. Si Wences! Last judge, ang anak ni Mayor! Palakpakan muna!
Vito, pare.
Vito! And Vito! Win this game!
Yeah! And Marcos, mga gobblers!
Yakap, yakap, yakap! Yakap! Yakap!
Luto!
Palakpakan muna para sa flip cap!
Yeah! What a great event!
Tal!
Kaso wala na si Cap!
Ikot! Yung mga audience natin!
Woo!
Pakita mo naman.
Pakita mo lahat mga live bias natin live!
Kailangan nagdala kang Salamat sa sponsor tsaka sa venue! Yeah! Mea Half Court! Woo! Boss mo na!
Kakagaguhan na eh.